Magandang gabi! Ito si Benji Oliveros ng AlterMidya. Ang pag-uusapan natin ngayon ay hinggil sa Independent Foreign Policy. Sa lahat kasi ng sinabi ni Pangulong Duterte, marahil ito na ang pinakaiba. Wala pa kasing Pangulo ng Pilipinas ang nakapagsabi, hindi at ayaw niyang maging tuta ng Amerika. Lahat kasi ng mga naging Pangulo, mula kay General Aguinaldo hanggang kay Noynoy Aquino, ay ganito kaamo sa U S.
А здесь мило. Охренеть, видели, как он игровой автомат толкнул? Я не знал, что так можно. О, я хочу поиграть. Где наши двадцать баксов?
Samantala si Duterte, kung makapagsalita, eh maikukumpara mo sa tutang ito. Rap, rap! <laughs> Pero sa totoo lang sa ngayon, maaari pang sabihin his bark is worse than his bite. Eh kasi kahit na sinabi na niyang ayaw na niya dito, eh tuloy pa rin ang balikatan exercises sa susunod na taon. Hindi pa rin kasi niya binabawi ang EDCA, V F A, Mutual Defense Treaty. Pero bakit nga ba kailangan pa natin i-assert ang ating independence? Di ba malaya na tayo? Taon-taon nga eh sineselebrate natin ang Independence Day. Kahit man lang sa pamamagitan ng mall sale, ng imported the products, o sa paggawa ng mga vanity memes katulad nito. Hindi si Duterte ang unang opisyal ng pamahalaan na nagsabing kailangan natin ng independent foreign policy. Sinabi na rin ito ng dating senador na si Claro M. Recto. Ayon kay Recto, ang tanging dahilan ng pakikipagrelasyon ng Amerika sa Pilipinas ay para protektahan ang kanyang interes bilang isang world superpower. Ang relasyong ito sa U S ay nagresulta sa hindi pag-unlad ng bansa. In other words, hindi tayo natutong tumindig sa sarili nating mga paa. Sakit, bes! Alam nyo ba, sa galit ng U S kay Recto ay sinabutahe ng C I A ang kandidatura niya sa pagkapangulo noong nineteen fifty-seven. Ginawa ng C I A na migay ng butas na kondom na nilagyan ng courtesy of Claro M. Recto. Serious! Kaya hindi basta-basta tatanggapin ng U S ang anumang separation na sinasabi ng Pangulo. Pakinggan natin ang tugon ni Assistant Secretary of State Daniel Russel.
Look, this notion that the Philippines is somehow a pawn or a lackey of the United States, It may make a good story, but it's not supported by the facts. You get to make your own decisions. We want to talk to you about them. Sometimes we want to persuade you, uh, but we never want to uh, dictate to you.
Sa Tagalog, ayon kay Russell, kayo naman ang gumagawa ng inyong desisyon. Minsan, gusto namin kayong kausapin hinggil dito. Minsan, gusto namin kayong kumbinsihin. Pero hindi kami kailanman nagdikta at hindi monoblock ang regalo ko sa iyo ngayong Pasko. Tignan na lang natin ang origins ng Armed Forces of the Philippines. Alam nyo ba na ang U S ang nagbuo ng Philippine Scouts at Philippine Constabulary? Binuo ang unang hukbong sandatahan ng Pilipinas upang supilin ang mga Pilipinong lumalaban para sa kalayaan. Sa katunayan, ang unang commanding officer ng A F P ay si General Douglas MacArthur. At mula nineteen fifty hanggang twenty twelve, umabot na sa twenty-six thousand na sundalo ng A F P ang pinadala sa U S para mag-train. Eh, buti pa ang mga awit na to, hindi kinakailangan i-train sa U S para maging katunog ni Bon Jovi.
I can sing a love song like the way it was meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore. Baby, that's just way I will love you, baby. All the way.
Sinisiguro rin ng U S ang economic control. Post-independence, nagtalaga sila ng U S advisor sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. At sa pamamagitan ng batas, siniguro ang kanilang relationship goals na i-dominate ang ekonomiya ng bansa. Minsan, nabigyan na ng chance na umunlad ang national industries. Ito ay sa ilalim ng Filipino First Policy ni President Carlos P. Garcia. Pero kinalaban ng mga Amerikano si Garcia at ilinagay sa pwesto ang kanilang tuta, si President Diosdado Macapagal. At mula noon ay ibinukas ng ating ekonomiya sa kontrol ng foreign at mga local elite na kasosyo nila. Sayang ano? Parang yung paglibing ni Marcos sa libingan ng mga bayani. Kung hindi sana siya nilibing dun, eh di panalo siya sa Mannequin Challenge. Pero masasabi ba nating umunlad tayo bilang isang independent country dahil marami na tayong ganito? Eh kung nalulugi naman ng mga ganito.
Kung nagtataasan ng mga kondo, pero hindi naman ma-afford ng mga ordinaryong mamamayan. At tignan niyo kung gaano kaunlad ang ating kanayunan.
Ihinay-hinay lang buhi ang clutch. Ihinay-hinay. Sige, sige. Kambyo, kambyo. Sige, sige. Eh! Tarong nga, hinay, hinay-hinay lang buhi ang clutch. Sige. Sige, sige. Sige, hinay-hinay. Sige. Oh, sige.
<laughs> Pero malaking bahagi ng national development ay ang pag-unlad ng sarili nating industriya. Gayun din ang reforma sa lupa at pag-unlad ng agrikultura at ang pagtamasa ng social services ng mga mamamayan. Pero pinipigilan ng U S ang ating gobyerno na gawin ang lahat ng mga ito. Kapalit ng foreign aid at pautang, gumagastos ng milyon-milyon dolyar para itulak ang mga batas at programa na pumapabor sa dayuhang negosyo. Umuupo rin ng U S A I D sa sekretariat ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sila mismo ang nag-identify ng priority projects at nakaka-impluwensya sa paglalagay ng budget sa mga bagay na hindi naman esensyal, tulad na lang ng kalsada para sa turismo. Tinitiyak ng U S na pro-capitalist ang mga pulisiya ng gobyerno, mula sa pag-legalize ng contractualization hanggang sa pagbuwag ng national minimum wage. Sinisiguro nila ang control ng mga kasosyo nilang oligarchs sa mga vital industries tulad ng energy, communications, transportation, at mining. Gayun din ang pag-privatize ng mga basic social services tulad ng health at education. Kaya kung gusto natin palayain at paunlarin ang ating ekonomiya, mahalaga ang independent foreign policy na sana naman ay totohanin ng ating presidente na nagsabing siya ay socialist. Oo, baka namang gumaganti ka lang sa U S tuwing binabatikos ang iyong human rights record. Upang tulungan ang ating gobyerno na mas madaling makipag-break sa Amerika, narito ang aming top three breakup lines. Dear U S, I think we are better off as friends. Ang independent foreign policy ay hindi naman talaga pagka-cut off ng friendly ties sa ibang bansa, kundi ang pagwawakas sa mga relasyong abusado. Kaya sa mga bagong friendships, oh no! Don't me! Number two, I don't see a future with you. Talaga bang gusto nating kaalyado ang isang gobyernong kinamumuhian sa buong mundo dahil sa mga gerang agresyon nito? At ang ating number one breakup line, I need space to grow.
Ito na lang ang path ng pag-unlad na hindi pa natin nasusubukan. Siyempre, mahirap sa umpisa, pero walang imposible sa mundo. Tulad na lang ng pagsusot ng pantalon with no hands! Hanggang sa muli, serious na!